Taga saan po?
Canada. Canada nor Canada mas mas
Ikit na ka Niagara Falls, Idol.
Ah, Niagara po. Kaya pala, nagpunta kami doon.
Toronto kami.
Toronto, ah, malapit lang, ano. Ayan po, ah.
Oh, saan ikaw naman?
Sino yung may ano?
Ayan na.
Sino yung may, sino yung may resort, idol?
Ini po yan.
Ay, siya po.
Ay, yan, yan, magdaan yan.
Palawan.
Ano ang resort mo?
Ay, abi ka, kaya, kaya.
Boss mo kanina resort mo matay melisya ka.
Sa Palawan po, El Nido.
Na.
El Nido, Palawan.
Opo. Opo.
Ah,
Dapat kasama ako.
Wa,
Kaya
Okay na.
wa, bato.
na, Bel, Kenny, yun pala.
Okay na po. Tama na po.
Abi ka, Bel.
Amara kulita kay karon ba?
Ang
sa pala.
Wa,
idol, ay konsehal,
Ito po,
wa, sige sige, sige sige.
siking kami.
ito po mayroon daw ano, resort sa Palawan, El Nido.
One, two, three.
El...
Papasyal na si Idol doon, ha.
Opo, opo, opo po, idol.
Oh, ito ito ito. Ito.
Ay, dito, pupunta kami ng Batangas, kaso inabol po kami, pupunta na resort.
Ito.
Babalik kayo doon, kakain kayo talapia, ha.
Opo.
Yung lupang ito, yung lupang ito, sa akin ito.
Ah, makanya dok kay ngarapin eh.
Oh, hanggang doon. Dapat nitong ginagawang ano, yan, oh.
Ah, wala eh, ayo.
Thank you, thank you po, idol.
Wa, wa, kape no. Wa.
Ito,
Di kita ka Niaga, Niagara Falls ito.
ito po sa akin ito, hanggang doon. Kaso tatayuan ko din ng gasolina. May magtatayo ano dito, ayan, oh.
May ano.
Tapos yun, ano, yung po di, ano, uh, ano na ng gobyerno, ayan, oh, yung hospital. Tapos ito, ano na, uh, uh, yung kat katugtong nito, apartment din.
Ah, kaya apartment ko. Botang kayo, boss. Botang tayo Palawan na at panayan na tsukat.
El Nido.
Wa.
Opo, El Nido siya.
Baka meron po kayong ano, uh, time.
Ikita ka na.
Libre, libre.
Opo, idol.
<laughs> Wa. Ang masal kita kaya na karon, boss. Maragulya.
Balik-balik mo ka rin eh, mamaya.
Wadal wa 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 tiga balik.
Ayan po, tag taga saan, idol?
Ay, good morning.
Pasig po.
Pasig po, Pasig.
Manila.
Hmm, ba't kami dali?
Malayo.
Opo. Ikapisyal si nando, ikapisyal mi.
Oy, opo, kakain tayong talapia dyan, tsaka buro.
<laughs> Ay, idol, may, may sasabihin si ate.
Salamat, idol, ha. Marilu Ramos, shout out, idol. Ano po?
Hello po.
Ano po sasabihin niya?
May tinda kayo daw pong gurami.
Gurami.
Gusto ko yung gurami.
Ay, bigyan lang lang kita, bigyan lang kita.
Ay, ay, ay.
Idol, thank you, ha.
Idol, oh.
<laughs> Ito, taga Valenzuela po.
Ayan po, hello!
Hi! Dito po kami kay Idol.
At uh, shout out niyo po yung mga anak ninyo nasa ibang lugar, ibang bansa.
Napakaganda po dito.
Ayan.
Hi, Maan!
Ay, ibang bansa.
Nandito ako kay Idol. Nasa Canada po siya. Bye! Mga taga Valenzuela, mga anak ko, taga Santa Maria, Nuvali.
Venezuela.
Andito ako kay Idol.
Yung magaganda, ano. Salamat po, ha.
Salamat din po.
Ito pa tayo. Ah, nasa yung camera niya, pa-picture tayo.
Kuya, pakibigay mo. Sir, ito na.
Ah.
Ay, ate, hindi ka makita.
Sige lang po solo-solo mamaya. Ito, taga... Taga Valenzuela.
Wala. Ate Prime.
Ah, la, lahi din ba Valenzuela, ha?
Opo. Picture mo, madam.
Kakay kayo, tsaka kakay kayong buro, ha?
Ay, kaya hindi kami nag-almusal.
Ah. Ah.
Thank you po. Thank you, Idol.
Ay, kaya.
Okay,
Opo, pasyal kayo, libre yung ginagawa kong ito para sa mga
Salamat po.
Salamat po.
pumapasyal.
Ay, ito camera.
Kasama kami sa ano. Si ate, ano.
Ah, sige. Dito kami lang siya.
Para sa mga pumapasyal po yung pag ginawa ko ito.
Opo, salamat po. Kay Kuya.
Ito, marami, marami tayong kape dyan.
Ate, ate.
Kape, asukal, marami.
Maganda talaga pag nakita ko sa kaya.
Bata pa ni Idol.
Mas bata siya sa
Oo nga.
Salamat po, ha.
Katuwa.
More blessing, Idol.
Bata pa lang, fifty-six po eh. fifty-six.
Wow!
Bata pa nga.
Ganda ng mga anak mo yun, nasa camera. Mga anak mo yun nasa camera. Ah, ito, maaga yung aking mga bisitang uh, ma magaganda.
Hello po. Mayor, nandito kami.
Eh, parang dinan.
Wow! Ano namin yan?
Mayor, nandito kami.
Support.
Parang dinan labong, shout out. Yan, ah.
Mayor, nandito po kami, bro.
Magiging, magiging daw talapia tsaka buro. <laughs> Taga Santiago, Isabela.
Hello po, good morning, good morning. Santiago Isabela po.
Iyan, shout out po sa mga taga Santiago, Isabela, idol, ha. Good morning, good morning. Thank you, idol, ha. Thank you. Good morning, good morning. Ito, may bisita na po kami. Magsasayang na ako. Maya-maya paalis na po ako. Ayan po yung mga bisita. Ayan. Ayan po. Salamat, uh, Pampanga's Best. Ito po, pagluluto kami ng ano, chicken tocino naman. At saka, ayan, uh, uh, kape na po tayo ng mahaga. Ano, salamat ayan sa pagantabay lahat sa uh, suporta kay Idol, lalo-lalo ng aking mundo. Yan, may bibili na po ako ng ano yan. Good morning, taga saan po kayo?
Santa Ana po.
Santa Ana, nag-jogging kayo. Oh, ayan ha. Salamat po ha. Good morning. Magkape muna kayo. Good morning, good morning. Mga idol, pinawian po ako ni Ryan sa Pampanga. Ito daw niya, talapia, ayan o.
Namiss ko yung tilapia.
Ayan, nasa, nasa siyang iba.
Nasa ref pa yung iba.
Ayan o, isa sakong talapia mga idol. Mga idol, oh, three days pa lang po kami. Umabusa po yung bubong ngayon, yung mga poste nito, mga idol, sigurado. Bukas pwede na kami magbubong, pang-apat na araw. Ayan. Mabubusa po ng dead man. Mga idol, sa malamig lang gusto na. Ano ba sa Tagalog sa malamig? Ah, Ryan. Sa malamig? Buko juice, buko juice, buko juice. Buko juice naman kami. Huwag na soft, huwag na soft, huwag mo na soft drinks, ha? Ha? You know? Oh, sakto, oh, galing, oh, galing mo mga waruti boy, ha? Ayun, oh. Buko juice, mga idol. Ayan, oh.
Puro to, puro. Puro mga idol, oh. Puro damo. May damo. <laughs> Ito, puro damo. Yun, oh. Ano? Oh. Ah, yun, oh, sakto. Buko juice, mga idol, yan, oh. O, de, ano, ganda, o, de, magmerenda kayo ng ano, sa malamig. Sa malamig, uh, anong tawag dyan, Rode?
Buko na kulay brown.
Bu, bu, hindi, may ano, brown yung ano, yung sukal eh.
Sukal.
Ah, tatay, sa malamig.
Sa malamig, sa malamig. Ah, sarap.
Ano, sarap po.
Merienda muna kayo.
Merenda na, yan. Halo nyo, may asukal sa baba yan.
Makainom na ako eh.
Ayan, tinapay, kuha kang tinapay. Ay, mga idol, ayan, oh. Ah, mga ila, mam, baka mamaya po mabubuhusan na yung mga poste. Tsaka ito pong ano, ukay, may dead man na po yan. Nakalagay na yung dead man. Bukas po, tatabunan na yan. Tapos, eh, paano mo na lang yung ano, yung daanan ng tubo. Paukay mo, paukay mo, para, puro patabon mo uli. Para pag ano, umukay tayo ng linya ng ano, P P R, hanggang dito sa Singawan, malambot na ano. Tsaka yung Puso Negro, paukay mo na. Tsaka yung sa harap doon, yung tayuan ng ano, price board. Uh, uwi muna po kami at uh, para dinala ko lang yung ibang gamit. Babalik ako makalawa rito. Pero ang bilis po mga idol. Ilang araw ngayon? Tatlo. Tatlong araw mga idol yan. No? Magpapatag na. Gagawin na po yung building at saka babakuran na namin ito.
Muna.
De, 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 bigyan mo na, bigyan mo na kasi.
Ayan na.
De, bigyan mo na yan sila.
Ah, ayan. Ayan si Ryan. Tagapamahagi. <laughs>
Uh, ano, ano ang salita mo, Ryan? Yung, eh, minudoy.
Ay. Ala eh.
Ayun na po.
<laughs> Ayan o.
Yung, bigyan mo muna yung driver.
Yung driver daw, Ray, bigyan mo daw.
You know?
Yan o.
Driver, ayun. Driver ng ba?
Yung driver pala na bako.
Hmm, uh, kain na po, mga idol.
Ayan o.
Ba't nag-aaway ito? Kaya mag-away.
Nagutom na eh.
Sana yan, tatlong, apat na yan.
Pog!
Ano po?
Ayan, si Dagol oh. Si Fredo. Pastor.
Ang bulag.
Di pa kayo nakakuha ng soft drink? Ayan.
Ayan, bagong driver na idol.
Puka na, oy. Puka mo na. Puka. Ayan, driver ng bako, mga idol. Tatay, oh. Bagong gupit. Minuto, minuto.